So welcome back mga kalapatids. Heto na naman ang inyong lingkod, si Bross-Loft T V. For today's video is, ayan, magsasakay tayo ng ibon mga kalapatids. So first lap na ng larpa, funrace. So may two laps yun mga kalapatids. Kaya sasali tayo sa funrace na to kasi mga matagal-tagal na rin tayo hindi nakasali sa funrace mga kalapatids. Kaya ayan mga kalapatids, magsasakay tayo ng ibon. So isa lang yung isasali natin at naka all in naman mga kalapatids, pwede mag-training. So magsasabay din ako ng tatlo. So bali apat yung dadalhin nating ibon. At ayan mga kalapatids, kukunin ko muna yung ibon na yon at papakita ko sino yung isasali natin. At ito siya. At napangalanan ko na rin siya mga kalapatids. Kaya intro na natin.
They call me a god. They call me a god.
So welcome back mga kalapatids. Ito yung isasali natin sa funrace mga kalapatids. Ayan, si Bata mga kalapatids. Yan, yung nirekta natin sa pandan. At ito hindi na natin isasali mga kalapatids kasi nagbawas na siya ng pakpak. Mahirap, baka mahirapan siya. Kaya iti-training na lang natin siya mga kalapatids. Sasabay natin siya dito. So bali apat yan mga kalapatids. Isa, dalawa. Asan yung, uh, ito? Tatlo. At yung C one fifty. Idadalhin din natin mga kalapatids. So ayan mga kalapatids, ilalagay ko muna sa training box at i-update ko na lang kay mamaya mga kalapatids kapag nasa ulok na tayo. So ayan mga kalapatids. So welcome back mga kalapatids. Ayan, nandito na kami sa ulok. At ayan, marami-rami na kami. At ayan yung ibon natin mga kalapatids. Naglo-load na sila. Ayan o. So yung mga kalapatids, may aso pa dito. Mukhang kakagatin tayo. Ang daming T-box mga kalapatids. So ayan mga kalapatids, load muna namin yung ibon namin at ayan. Para matapos na mga kalapatids. Update ko na lang kayo mamaya pag natapos mga kalapatids. So welcome back mga kalapatids. Ayan, niload na natin yung ibon natin at andun na siya mga kalapatids sa gilid. Ayun o. Ayan, ayan siya mga kalapatids sa gilid. At yung tatlo natin is nandito sa training. Ayan mga kalapatids. So mga training tong mga ibon na to mga kalapatids. At ayan mga kalapatids, tapos na tayo mag-load. Ayan, update ko na lang kayo bukas mga kalapatids.
The next morning.
Sige rin, release rin. Release rin.
Taan ng mga talisay. Tara na, tara na, tara na. Ah, so. Ito sa ano rin? Sa may Oriente. Ah, hindi rin taan. Diretso na ba? Tatlo naman na nag-vlog.
Nice.
Welcome back mga kalapatids. Good morning po sa atin lahat. At ayan mga kalapatids, na-release na nga yung ibon natin at nakita nyo naman sa video. So time check tayo. Is already seven twenty-four. So na-release yung ibon natin ng seven twenty mga kalapatids. At ayan mga kalapatids, ipapakita ko na rin dito yung speed forecast ng first lap natin sa funrace. So isa lang yung sinali natin doon at si Bata yung sinali natin doon. Yung pares ng blue bar natin na nandyan sa loob. At ayan mga kalapatids, update, update ko na lang kayo mamaya kapag may nagpapauwian na dyan sa mga first dropper at may mahagilap tayong mga ibon dito. Kasi nga may nagtos din sa Kulasi mga kalapatids, ang taga San Jose mga kalapatids. So yan, baka may mga dadaan ditong mga ibon. So di natin alam mga kalapatids. Kaya yan mga kalapatids, update ko na lang kayo mamaya.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
So welcome back mga kalapatids. Ayan mga kalapatids, may nag-clock na doon sa mga first dropper sa Barbaza. So ayan, malakas pa yung hangin. At ayan nga, yung speed nila is one thousand one hundred fifty-five ang pinakamataas. So ayan, hihintayin natin yung Tagalawaan na mag-clock at susunod yung sa Kubay at susunod tayo mga kalapatids. Ay dyan sa Bugasong at susunod tayo mga kalapatids. So ayan mga kalapatids, abang-abang muna tayo mga kalapatids. Yan pa, malakas yung hangin. So update ko na lang kayo mamaya mga kalapatids kapag dito na yung ibon, dito na yung ibon natin.
A few moments later.
So welcome back mga kalapatids. Ayan, may nag-clock na sa lawaan mga kalapatids. So sana nakasabay yung mga ibon natin at ay, maparating na dito. At ang ibon nga pala natin is apat. So eight, time check nga, eight thirty-one na mga kalapatids at eight thirty-four is one two pa yung speed natin mga kalapatids. Sana makaabot sila sa one two mga kalapatids. Lalo na yung isa na pinuling natin. So isa lang pala yung in-entry natin sa Tulaps mga kalapatids kasi wala rin tayong budget. Ayan. Sana pala rin tayo mga kalapatids para may pang second lap pa tayo at may pang budget pa. Pang pooling. Ayan. So yung mga kalapatids, abang-abang muna tayo mga kalapatids. Update ko na lang kayo mga, mamaya mga kalapatids. So yung mga kalapatids, wala pa rin ibon natin. Lakas ng hangin. Ayan. Grabe. Pating ko eh. Pating. Ayan.
Wala pa rin. Yan. May nauna mga kalapatids. Ayun yung pin ay, pinuling ba natin yan? Gagi, hinahangin mga kalapatids. Lakas ng hangin mga kalapatids. Saan na siya? Gago. Ayan na, ayan o. Kagago. Nahangin siya mga kalapatids. Saan na yun? Ayun siya oh, umiikot pa mga kalapatids. Ayan na, ayan na. Ayan na yung pinuling natin mga kalapatids. Ay, gagi ba? Yung one fifty. Ayun, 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 pinuling. Ayan, pinuling natin mga kalapatids. Ayan na, ayan na. Klak, klak, klak ko muna mga kalapatids. Klak muna natin. So ayan mga kalapatids, na-clock na natin siya. So speed niya is one thousand one hundred forty plus. So ayan siya mga kalapatids. Dami niyang ikot. Yawa. Naunahan pa siya ng one fifty pumasok. Naunahan pa si one fifty. So ayan. Ayos pa rin bata kasi maganda-ganda pa rin yung clock mo. At dalawa na lang hinihintay natin mga kalapatids, yung dalawang training. So sana makauwi sila. At ayan mga kalapatids, baka dito ko muna tatapusin tong video na to. At na-clock ko naman na tong hinihintay natin at yung entry natin sa bata. So ayan mga kalapatids, kung nagustuhan nyo tong video na to, mag-iwan ng like, comment, and share. At huwag kalimutan i-subscribe ang ating YouTube channel at patunogin ang notification bell para laging updated sa aking mga videos.